ha guys dito na naman tayo mag unboxing na naman tayo guys nordro ko to sa tiktok guys hindi so oh. ang ganda guys eh tingin ka so, guys so dito, guys ako na lang yung lalagyanan oh, yeah. ito guys Dang damit guys. May pangalan pak? Keso Albert. Lapulai. kolang Kulang nang ano? Ti. T guys. Yung bird apa right guys? lang Guys. Yes. Okay. Tama-tama lang ang lags Tama-tama lang ang lags pala.